Damit na dehanger, pang sosyal na mga damit panglakad para kunwari mayaman ka na. Pag makasuot kang magandang damit, magandang sapatos, mga alahas na isusuot mo, mayaman ka na kunwari, pero hindi ka pa mayaman eh. Ito mga kaibigan, ito po yung gawa ng mga taong namamaalam na. Ang gumawa po nito kaibigan, patay na. Kaya ito, wala na po, na namamaalam na po ang gumawa niya. Kaya pagdasal na lang po natin siya kaibigan sa kung saan ba siya ngayon. Bubuksan natin ang isa pang kabinet na pinto. Ano mga kaibigan, hulaan niyo kung may laman o wala. Pero bubuksan natin to para makita natin kung gaano kaganda sa loob, kung anong laman. Sige. Sa pagbukas ko, ito ang nakikita natin. Pa! Kita niyo yung laman? Ito ang laman. Outlet ang laman. Kabila. Wala din laman. Malinis. Kaya kung may mga gamit kayo dyan na pwede nyong ilagay dito, ilagay nyo na. Ito. Sa kabila naman mga kaibigan, ito po ang ating nakita. Pak! Ang bumungad na maraming maraming damit. Ay ito pong damit mga kaibigan ay pang sosyal to. Galing po to sa may-ari. Ang may-ari nito kaibigan, dating DSWD, nag-iibang bansa mga kaibigan. Ay itong mga damit na to mga kaibigan, galing po to sa ibang bansa. Kaya mga kaibigan, alam naman natin, may mga taong mahilig sa damit na magaganda ay mapipira. Pero katulad natin mga kaibigan na walang pera, ang mabibili lang natin tagbebente sa ukay-ukay. Kaya ito mga kaibigan, nakakalungkot mang isipin, itong gumawa na tong bahay nito ay namamaalam na. Kaya itong bahay nito kaibigan, nakakatakot man siya.